Maria Ahtisa Manalo, Miss Cosmo Philippines!
Mabuhay mga ka-pageant lovers all over the world, universe, and Cosmo International Beauty Pageant lovers. Narito na nga ang siksik liglig nag-uumapaw na kaganapan sa Miss Cosmo 2024 International Beauty Pageant, at di nga papahuli ang ating pambato na si Miss Cosmo Philippines 2024 Maria Ahtisa Manalo, at kitang-kita ang pagiging sopistikada at elegante nito sa lahat ng mga activities sa naturang patimpalak. At ang mga kandidata nga ay nagpunta sa isang komunidad na bahagi na sinalanta ng nagdaang bagyo sa Vietnam.
Maraming maraming salamat po to everyone who made me number one again, who made the Philippines number one again.